Ang haggard na lalaki sa kanyang harapan ay ang pinakamatapang na mandirigma sa mundo sa ilalim ng dagat. Sa sandaling nakahanap siya ng pagkakataong mag-rehydrate, siya ay magbabago sa isang hindi magagapi na Diyos ng digmaan, para maiwasan ni Orm na makabawi ng kapangyarihan. Ang mga tribo sa disyerto ay nagbibigay lamang ng limitadong dami ng tubig bawat araw, upang hindi niya mapanatili ang buhay. Gayunpaman, ang patuloy na pang-aabuso ay hindi nakasira sa kalooban ni Orm. Nanatiling matatag ang kanyang mga mata, parang halimaw, tahimik na naghihintay ng pagkakataon. Tuluyan nang pumasok si Arthur sa kulungan sa ilalim ng lupa, kasama ang biological agent na si Mer Arthur, at sinamantala ang balabal ng invisibility para matagumpay na wasakin ang asetiko sa disyerto. Bago pa maalala ng dalawa, tumunog ang alarma ng kulungan. Mga oras ng kawalan ng pag-asa, makapulot lang sila ng mga armas at puwersahang lumabas ng kulungan. Ginamit ng octopus ang malambot nitong katawan para sumugod patungo sa switch ng pinto. Tulungan silang buksan ang siksik na ventilation balloon cage, at nakitang sobrang hina si Orm dahil matagal na siyang hindi na hydrated. Maaari lamang pamunuan ni Arthur ang pag-activate ng 100 milyong Thunder Warriors. Gumamit ng stealth para patayin ang dalawang gwardya. Alam mo ba kung paano magmaneho ng bagay na ito? Hindi ko rin alam kung ano ito. Ang dalawa ay nagtataboy ng mga halimaw na dagat sa kalangitan, tumungo sa abandonadong palasyo ng sinaunang kaharian ng Sirena. Sa hindi inaasahang pagkakataon sa daan, hindi niya sinasadyang naabala ang gwardya na naka-duty. Buti na lang bago pa makahabol ang kalaban, inilabas ng halimaw sa dagat ang mga pangil nito at hinukay ito sa lupa. Noon lamang sila matagumpay na nakatakas sa kulungan. Pagkatapos tumayo, natagpuan ni Arthur ang dalampasigan sa hindi kalayuan. Dapat sabihin kay Orm na mag-hydrate at mabawi ang kanyang lakas. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay nahuli siya ng isang halimaw. Dahil hindi niya kayang protektahan ang kanyang nakababatang kapatid. Bumagsak din si Orm sa lupa dahil sa pagod. Agad na niluwagan ng tribo ng disyerto ang kanilang pagbabantay. Hawakan ang sibat at maghanda upang patayin ang kalaban. Gayunpaman sa ngayon, ang mga papasok na alon ay tinangay si Orm dito. Kapag fully charged na, isang pares ng malalakas na braso ang biglang sumugod sa dagat. Pagkatapos ay isang napakalakas na puwersa ang sumabog, dahilan para lumipad ang lahat. Sa wakas ay nabawi ni Orm ang lahat ng kanyang lakas. Mabilis na alisin ang mga gwardya ng bilangguan na minamaltrato sa kanya. Kumpara sa pagiging mahinahon ni Orm, si Arthur ay isa lamang laban sa dalawa ngunit mukhang napakahirap din. Ngunit hindi sinasadyang natamba siya sa lupa ng kanyang kalaban. Halos mawala ng kakayahang lumaban. Pero wala pa ring oras ang dalawa para huminga. Maraming humahabol na nagmumula sa malayo. Alam nilang mas marami sila, kaya't ang dalawa ay nagmamadaling tumalon sa dagat upang makatakas. Nasa kalsada, nakuha ni Arthur ang advanced na teknolohiya mula sa Black Manta, at naghahanda na sunugin ang plano ng epekto ng Orichalcum upang mapabilis ang global greenhouse effect. Ay naabisuhan sa kabilang partido. Ito ay lubos na nalilito kay Orm. Dahil bagamat si David Kane ay marunong siyang umarte ng flamboyant, pero siguradong hindi siya ganoon kabaliw, bilang kilala sa paghihiganti sa Haring Dagat na si Arthur para sa pagpatay sa kanyang ama.
Ibinenta ni Black Manta ang kanyang kaluluwa para makuha ang Dark Trident. Sa pagkakataong ito, hindi lang niya pinagkadalubhasaan ang high-end na teknolohiya ng Lost Kingdom. Ngunit ninakaw din ang espesyal na gasolina na Orichalcum at natunaw ito. Kahit si Dr. Shin ay napagtanto yon. Kung patuloy tayong maglalabas ng mga greenhouse gas sa ganitong bilis, takot na sa malapit na hinaharap ang buong planeta ay haharap sa muling paghubog. Sayang lang at nakasakay na siya sa pirate ship ng Black Manta. Hindi ko na kayang umalis mag-isa, upang mahanap ang lungga ng Black Manta. Nakarating na sina Orm at Arthur sa free zone kung saan nakabaon ang mga pirata. Ang namumuno dito ay nabubuhay sa pagbebenta ng impormasyon. Siya ang nagpakilala kay Orm kay Black Manta. Kaya lang kung gusto mong makilala ang kausap, kailangan mong manatiling malapit para maiwasan ang gulo. Habang dahan-daang bumukas ang dambuhalang bakal na pinto, lumilitaw ang cyber-apocalyptic na estilo ng makasalanang daungan. Laking gulat ng Fish King sa hitsura ni Orm. Ngunit nang marinig niya ang ibang tao na gustong malaman ang tungkol sa Black Manta, na ipahayag lamang niya ang kanyang kawalan ng kakayahan. Kasi sa pagkakaalam ko, si David Kane ay nawala ang kanyang pagkakakilanlan bilang isang mersenaryo. Kontento ang dalawang taong umalis dito. Pagkatapos ng mahabang paglalakbay, narating nila ang kailaliman ng demonyo kung saan matatagpuan ang Black Manta. Nang makita ito, mabilis na tinanong ni Arthur ang Hedgehog upang makakuha ng impormasyon. Pagkatapos siya at si Orm ay lumakad ng malalim sa tropikal na kagubatan. Habang nasa daan, masaya niyang ipinakilala ang mga kasarapan ng mundo ng mga tao sa kanyang nakababatang kapatid. Nagbanta pa na bagsak si Orm kung hindi pa siya nakakain ng cheeseburger. Habang nagtatawanan at nag-uusap, biglang may sumulpot na ipis. I bet hindi ka pa nakakain ng ulam na ito. Alam ba ninyong lahat kung paano kumain nito? Oo, ang mga bagay na ito ay parang sariwang hipon mula sa mainland. Nag-aalangan na pinasok ni Orm ang ipis sa kanyang bibig, at ang kasiya siyang pakiramdam ng katas sa bibig ay agad na nanaig sa panlasa ng lalaki. Pagkatapos ay dahan-daang naglakad ang dalawang tao patungo sa bunganga. Napagtanto nila na ang laki ng mga nilalang sa isla ay tila hindi pangkaraniwan. Ngunit puno rin ng mga panganib sa lahat ng dako.